Hello guys, ang gagawin natin ngayon ay lilikha tayo ng white vinegar or sukang puti. Tulad nito, sukang puti. So gagawa tayo ngayon ng sukang puti. So ito yung ating ingredients. Ang ingredients natin ay 3 to 9% na acetic acid, 1% na citric acid. So yan, meron tayong water 950 ml, acetic acid 30 ml. 3% ang gagamitin natin na acetic acid. May citric acid 10 grams, sugar 4 grams, salt 4 grams, and cloud neutral. So ito yung tubig natin. So ito yung tubig natin, andyan yung tubig at andyan yung ating 30 ml na acetic acid. Acetic acid yung nasa likod niyan guys. Tsaka itong ating pangpakulay, yung cloud neutral para maging cloudy yung kulay ng ating sukang puti para hindi siya mukhang tubig. Citric acid andyan na. At yung ating sugar, white sugar, at saka yung ating salt. So sisimulan na natin to. So ito na guys, ito ang ating gagawa ng sukang puti. So ilagay mo na yan dyan. Ayan, so una natin ilalagay ang acetic acid. Ayan, ilagay natin ang ating assistant. 30 ml na acetic acid. Nilagay natin sa ating isang litrong tubig. So, ang sunod natin na ilagay ang ating citric acid. Ayan. Ayan yung ating citric acid. Ilagay nyo dyan. Okay, bumara siya. Lagyan natin ng konting tubig. So, ayan. Nandiyan na ang ating citric acid at ating acetic acid. So, ito yung alika nating suka.
So, yung kulay niya para pa rin tubig, pero maasim na yan. Ito yung cloud neutral. Ito yung pampakulay. Kita niya? So, yeah, video daw. Lagay natin dyan. Yan. Suka na siya. White vinegar. The moment of truth. Ikukumpara natin ngayon ang ating gawa na white vinegar sa commercial. Ito ang pinakasikat talaga sa Pilipinas. Ito ang ating sinasalin ngayon. Ikukumpara natin ang ating gawa. Yun! Halos walang pagkakaiba. Halos walang pagkakaiba yan. Ayan, suriin yung mabuti. Yung kulay niya, tingnan nyo. Wala talagang pagkakaiba. Ayan, walang pagkakaiba yan. Talaga namang kuhang-kuha at gayang-gaya siya. Grabe guys, grabe. Ngayon ang dalawa nating assistant. Tikman mo yung gitna. Yung sukang puti. Maganda. Sukang puti yan, yung Silver Swan. Itong ginawa natin, wala pang timpla. Eh, tikman nga natin. Ito. Masarap yung sa Silver Swan. Kaya titimplahan na natin ang ating sugar at saka salt. Ito yung sugar. So, 4 grams. Saka yung asin. Yan, estimated na lang yan. Wala tayong pang ano sa ano.
Aasa na lang na maging masarap. Eh, yung Silver Swan, manamis-tamis. Yan, masarap na yan. Mayroon na siyang lasa. So yun lang guys, ang paggawa ng sukang puti. Kita ninyo, kopyang-kopya natin. At saka yung lasa niya ay talagang kopyang-kopya eh. Yung manamis-tamis na lasa at maasim, ay kopyang-kopya natin. Grabe guys, hindi na talaga ma-identify. Ito ay gawa lang ng tubig, saka acetic acid, citric acid, saka sugar at salt. Yan. So guys, maraming salamat sa panonood. Sana po ay nag-subscribe na po kayo. At kung ito ay nakatulong sa inyo, pakishare naman po. Maraming salamat.